Oh, kainitan guys. Kahatid na naman sa estudyante guys. Oops, bilis. <laughs> Ayan guys, ang estudyante ko guys. Gusto niyang maglalakad lang daw kami para matuto daw siyang tumawid. Kasi daw, pag matuto na daw siya, pag alam na daw niya,
Tricycle na tayo. Pag mainit, magta-tricycle tayo.
ihahatid na lang daw niya ang sarili niya.
Mainit,
May naawa daw siya sa akin.
sabi pag mainit, maano tayo?
Ha? Ah.
Pag mainit,
Huwag ka pa ikot-ikot, may sasakyan.
pag mainit, tricycle.
Oo. Bakit? Ah, ano?
Pag hindi mainit,
Mag-tricycle tayo?